Very good. <laughs> Ah, sige, kabalo ko. <laughs> Nahinakot ko kasi yung mga ano guys, yung mga tawag dito eh. Graba. Kasi andun sa kalsada banda nakalagay ba. So, ayun. So guys, binili namin yung graba kasi nga nag-ano kami, nagsimento kami doon sa may daanan. Hinakot ko yun dito papunta dito ba kasi doon daanan. At baka paglaruan lang din ng mga bata doon ba. Tapos baka pag uulan eh mas maano lang siya, makatag lang gani baga. Pag dito kasi siya, pwede namin siyang takpan ng trapal para hindi maanod ng ulan. Lalo na ngayon, halos street na talagang ulan dito guys. Eh. Kaya nung paggawa ng daanan doon eh, hindi talaga siya natapos dahil umulan. Nasira pa nga yun, nabiyak pa nga yung gilid-gilid nung ginawa ni Uncle na daanan dahil nga sa ulan. So yan, habang ginagawa ko yan, huminto muna ako dahil nag-video muna ako. Si RJ muna yung pumalit, ayan na. Matang to eh. Ayan. Marami-rami pa yun guys. Pero okay lang. Tagi isang balde yung binuhat ko papunta dito. Ayan, tignan niyo ba naman yung weather namin guys. Uy, ayan na. Yung ibon. Mga maisan. Tapos dito, magbabalak akong taniman ko ito dito ng mga halaman sa harap ng bahay ni na ama. Mga biyanan ko para naman may buhay itong ano na ang harap ng bahay nila. Ayaw daghana. Ayaw daghana, gamay lang. Tapos guys, tignan nyo dito. Sobrang ganda. Eh, ganito talaga yung gustong gusto ko dito. Oh. Ayan oh. Di ba? Ang ganda niya sobra. Ah.
Lapit pa natin. Ayan. <laughs> Kaso pag nilapit ko pa siya masyado, magalaw na. Magalaw kasi talaga yung kamay ko, guys. Alam niyo yung nanginginig siya pag maghawak gani. Hindi ko alam. Ganun. Pero minsan lang naman, hindi naman siya madalas, guys. May ano lang talaga, may time na tuwing nagvi-video ako, nanginginig yung kamay ko, ganun gani. So yan. Parang tignan nyo, parang lapit lang yan, no. Pero yan, ang layo talaga niyan. Ah. Tapos yung mais din dito, tumutubo na din. Doon din banda, tignan nyo rin din yung mga bundok doon. So guys, dito, share ko sa inyo. Dito na to na side, nagtanim si Ama doon. Nakita nyo yung green na, yung mataas na doon na halaman doon sa harap ng bahay namin. Yung sabi ko na gustong gusto ko kasi green na green. Pero may lumalabas sa kanya na bulaklak na purple din na maliliit. Tapos may mga liso-liso gani. Uso yan sa Pinas, guys, ginagawang pangbakod sa bahay. So dahil pinutulan ko siya, ano, kumuha si Ama, sabi niya itatanim niya dito, dito. So sabi ko, okay, magtanim ka dyan. Kunin mo, magtanim kasi matutubo din naman yun eh, kahit yung kaputol lang gani, yung walang ugat gani yung tatanim mo. So dito niya tinanim. Ayan, may ayan, bungkal yan dyan. At nakita siya nung kapitbahay namin, guys. Yung bago namin kapitbahay. Ayan. So, lumabas agad yung sina auntie. Pumunta agad sila dito. Tapos nagkasagutan sila, guys. Ay, mga biyenan ko. Si Ama, Baba, tapos yung kapitbahay namin. Si RJ. Kanina pa yan siya dyan. Alam mo yun, naggagawa ako dyan, naghakot ako dyan. Kasi bundok-bundok kasi siya. Tapos nilalagyan niya ng kahoy sa gitna. Sabi niya, kinakantahan niya pa. Happy birthday daw. <laughs> Happy birthday to you, ganyan. So, nagtanim lang dito si Ama. Lili niya, ano niya nga dito eh, parang line niya dito banda na sa iba. So, sinaway siya, ganun. Sabi niya, wag niya doon tamnan kasi daw sila daw yung magtatanim. So, hindi ko alam, guys, no, kung hanggang saan yung sukat ng lupa ni na Ama, no. So, nagkasagutan talaga sila. Ganun. So, umalis na ako kasi ayokong makarinig gani ng mga kanyang away-away, gani. So, kinausap ko sina Ama na sina Baba na iano na lang nila. Which is may titulo naman ng lupa, guys, no. Pero pati ipasurvey ba gani kung saan ba talaga banda yung lupa nila, kung gaano ka ano yung sukat nila ng lupa nila, kasi diyan may tinanim na kahoy, ayan diyan, no. Batilis. Ayan.
So sabi daw nila, yung ano kasi nila, yung sukat nila din, hindi rin nila maano kung saan yung sukat ng hanggang saan yung sukat ng bahay, ng lupa nila. So, anong nangyari, tingnan nyo yung may bakal doon sa may dulo. Ayan o. Diyan daw banda, hanggang dito daw, linya daw dito. So, siguro yung lupa ni mama, ni ama hanggang dito lang sa may kahoy na to. So, yung ginawa nila guys, yung mais tinaniman talaga nila dito hanggang dito oh, sa may bakal na yan. Tapos wala silang tinira talaga na daanan. Kaya yung mga tao na dadaan, dito na dadaan sa, ayan, bahay ni na ama dito. Kaya sabi ko, ipasukat na muna nila yung lupa. So sabi ko, son, pag magka-extra-extra tayo, papasukat natin kung saan ba talaga banda yung lupa. Yung bayad lang naman kasi is, magpasurvey gani ng lupa, ang bayad is 1,510. 1,510. Ang alam ko lang is panrase. Pag panrase kasi is 1,500. So yung 10 kasi dito is das. Yung ganun. So hindi ko alam kung ano magkano yung palitan sa Pilipinas yung 1,500 guys, no? Siguro 1,500 sa atin. Siguro mga 1,000, ay hindi. Kasi yung 500, siguro mga 800 or 700. Hindi ako nagkakamali. Nasa mga ganun guys. So kayo na lang yung huyo mag ano guys, Google niyo na lang. <laughs> Pasensya na po. Ayan. So tignan niya ng bakal. Sa kanila pala yan. Akala ko sa mga nag-ano ng naglilibing ng hose sa ilalim ng lupa para patubig sa mga taniman. Sa kanila pala to. Nilagay nila dyan yung bakal. So dito. Sabi ko, para wala nang away, huwag nang away-away, uy, ipasurvey natin pohon. Kung saan ba talaga ba, kung hanggang ilang, ano ba talaga yung sukat yung lupa. Tapos, balak ko guys na dito mag-ano na lang tayo ng bricks. Kahit mga hanggang tuhod lang, harangan lang natin dito ng bricks. Bricks at semento lang naman yung maano natin dito, magagastos natin dito. At saka yung basta puhon, huwag na muna sa ngayon. Ang unang gagawin, ipasukat, ipasurvey na muna yung lupa. Pagkatapos, saka lang lagyan ng bricks.
Simento lang yung ano natin. Kasi may ano tayo eh, may graba. Oh, simento at bricks. Ayan. Inshallah, mapapagawa ko din to. Puhon, puhon, puhon. Huwag na muna sa ngayon. So guys, hanggang dito na lang muna dahil bibilisan ko yung pag-ano ko na ito. Paglipat ko kasi paulan na din. Actually kanina umulan na talaga guys, no. Pero huminto lang siya. Tapos babalik na naman to ulit. Sure ako na buong araw din to uulan pagbalik ng ulan na ito. Actually kaninang madaling araw umulan. Tapos huminto, tapos kanina umaga umulan. Ganito dito talaga pag summer. Ayan. Tingnan niyo yung kinuha ni RJ kahoy. Sinukat niya talaga, ay, inalagyan niya talaga ng kahoy. Mag happy birthday yan siya dyan. Yung mga bato tinatabi ko kasi magagamit din natin yan. So yun guys. Tingin muna tayo dito kina Chuluba. Mag-video muna tayo kung ano yung tanim nila dito. Ayan. Iyan is ano siya, upo. Ay, upo, patula yan. Patula, kalabasa. Kasi yan. Tapos yan naman is ano siya, turmeric. Yung mga basura nila dito nila tinatapon. Ayan. Ayan. Sayang, tong laki-laki ng lupa nila, no? Sayang, konti lang yung tinatanim nila. Diretso na lang tayo ulit dito. <laughs> Punta tayo ulit dito. First time ko ulit, ay ano, nung kailan ba ako nagpunta dito? Tapos ngayon lang ulit ako nakabalik dito din. Oh, wow, turmeric nila. Marami din pala silang turmeric, oh. Turmeric, mais. Malaki rin yung mga mais nila kagaya sa amin. You know, may mga malalaki na, may mga maliliit pa. Ayan, yung talian nila ng kambing. Tapos yun, dito naman sa kanila, dito nila tinatapon din yung mga basura din nila. Halo-halo na yung basura nila, mga damo. Oy! Ayan sina auntie, kakalagay lang nila auntie yan ng ano. Oo, ay, hilabti ha. Kakalagay lang nila yan ng bakod. Parang mag, ano, nauna lang kami ng ilang araw tapos sila rin nagpalagay.
Marigold. Mais nila. Ang lalaki ng mais nila, uy. Mas malaki pa yung mais kasi sa akin. <laughs> Saging, nag-iisang punong saging nila.
Asa saging no?
Hmm?
Asa saging?
Kani. Saging man na siya.
Saging?
Unsa gani English sa saging? Sa English saging?
Banana.
Very good. <laughs> Ay.
Ma, Pero kan unsa man ni?
Wow, may ano din sila para dyan, oh.
Ma, kani unsa man ni?
Ambot, wait lang. Mag-video sa si Mami, ha?
Ma,
May ano nga, ano ang tawag ng prutas na yan, uy. Wala, may atis din sila, oh.
Mami.
Oh,
Unsa man ni?
Atis.
Kani. Kani.
Turmeric.
Turmeric.
Yes, baby. Mangga kayo dyan. Pwede kayo manghingi ng mangga, pero ako, kumakain lang ako ng dalawa or tatlo. Pero kung matamis yung mangga, makatatlo ako. Pero kung maasim, isang malaki okay na ako yun. Isa na, isa lang, tama na.
Asa banana?
Hmm?
Asa banana?
Kadto, kadto, banana man to.
Asa?
Dara pa rin gani oh, banana oh.
Hmm?
Kani pod banana.
Ka. Kuy. Kuy.
Oh. Tignan niyo, oh, grabe yung palibot. Kami naka ano na nakatanim sina ama ng punla kahapon.
Banana.
Kaya start na ngayong araw na talaga to, kailangan magbantay doon ng isang halos isang araw. Kasi yung mga binhi na tinanim mo, kakainin ng mga ibon. Kanina umaga nagsimula si ama.
Banana no.
Umuwi lang siya para kumain tapos uwi, balik na naman siya doon.
Ya ko abot. Ma, ya ko kita no.
So guys, hanggang dito na lang muna.
Ma, asa?
Kani ganino banana ni. Hanggang dito na lang, guys. Bukas po ulit.
Hayo.
Bukas po ulit, guys. Bye bye po, everyone. God bless us all. Thank you so much. Please share, like, and subscribe to my YouTube channel po. Bye bye po, everyone. And don't skip the ads din po, guys. Bye bye po. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you so much po. Bye bye. Bye bye po, guys.
Banana chicken.
Banana chicken. Sige daw.
Bye banana.
Unsa English sa manok?
Ang banana no.
Sa manok.
Manok. Chicken.
Ha?
Chicken banana.
Chicken banana. Chicken banana.
Ma.